Afternoon, ito na yung ating ginawa na K8802 na Castle na tower twin speaker na Bluetooth speaker. Ayan, yung kanyang problem ay namamatay siya pag nilakasan. At ayan, nagawa na natin. So, play na natin kung mamamatay siya.
Making love just
Ayan, naka full volume yan. Ayan oh, full volume. Yan yung kanyang volume. Yan, full na yan, full. Yan, so full volume na. So, full yung bass at ang treble. Full din. Kaya, yan, lakasan natin.
Those days are living alone.
Ayan, hindi na siya namamatay. So, good na. Thank you!